Mga pasahero nga magapauli sa ila tagsa ka probinsya para sa Piyesta Minatay, amat-amat na nga nagadagsa sa bus terminal sa Iloilo City. Samtang pila ka mga himata sa mga nagtaliwan, mas ginpakamaayo nga subong na magbisita sa mga patyo. Si Zen Kinantang Sasa nakatutok live sa may bus terminal sa Jaro, Iloilo City. Zen?
Jert, madamo nga mga biyahero ang naghingagaw nga magbiyahe subong adlaw agud ma-enjoy ang long weekend kag makaobserbar sang pista minatay sa mga nagkalain-lain nga probinsya sa Western Visayas.
Malaba na ang pila sa mga pasahero diri sa bus terminal sa Jaro, Iloilo City. Bangod half day lang ang opisina kag ang iba na wala na sang klase. Naghingagaw na nga magpauli ang mga ini. Pasado alas onse sang aga, nagadinaguso na ang mga tao sa pagsakay sang bus. Ang mag-abyan nga Wena kag Mayri, nagkalit gid nga magpauli sa Barotac Viejo.
Mapauli, mabisita sa loved ones man. Kag ano, bakal pa kami bulak ya. Wala pa kami bulak kabadaan.
May man kami mis activities sa amon, sa banwa namon, sa Barotac Viejo. May kami mga haunted houses, tapos ang mabisita man.
Sa bisperas pa lang sang tigkalalag, linibo na ka mga pasahero ang nagpadulong sa terminal. Suno sa tagdumalahan, nag-adjust na sila sa interval sa biyahe sa mga bus unit. Kung sadto, fifteen minutes ang ginahulat, subong, lima ka minuto nagahalin na ang bus agud maakomodar ang mga sumalakay. Regular sa gihapon ang biyahe sa diin three hundred two ka bus unit ang nag-ooperate. Sa long distance, four A M ang first trip, tubtob seven thirty P M ang last trip. Samtang ang short distance padulong sa Barotac Viejo kag Passi City, tubtob nine thirty sa gabi ang katapusan nga biyahe. four P M naman ang ulihi nga trip pakadto sa Caticlan.
Expected na namo na ina nga basta mag-undas uh, ang pasahero ga volume. So ginapreparahan namon sang unit nga ang amon interval is uh, close interval, ang mag-ikit ang interval namon para hindi ma-stuck ang pasahero bala.
Sa Jaro Catholic Cemetery, may mga nagbisita na sa ilang mga minatay. Nakaalerto ang mga kapulisan sa palibot, agud magbantay. Bangod sang amat-amat nga paggutok sang trapiko, nakaplaster naman ang mga traffic personnel agud magdeleher sang dalagan sa mga salakyan. Ginpahanumdom sang Land Transportation Office six ang mga motorista nga tsikyaron ang battery, suga, oil, tubig, preno, hangin, gas, makina, royda kag syempre ang kaugalingon antes magbiyahe.
Maintain mayo imo nga salakyan o hindi mo ma-check o hindi mo ma-maintain mayo kundi kasi mag-back down ikaw kag maka-cause ikaw sa huol sa aton mga motorista, sa aton mga sa aton mga pasahero.
Sa Bacolod City, hugot ang ginapatuman nga seguridad sang kapulisan sa katorse ka patio sa syudad. two hundred fifty ka pulis ang ipahamtang sa mga checkpoints, road closures kag help desks agud mapaiway ang pagsulod sang kontrabando sa mga patio.
Subong may ara ta follow up And uh, the owners of uh, private cemeteries were invited sa meeting para nga maistoryahan ang security preparations.
Ginapanugyanan man ang mga residente nga sikeron ang ilang mga puloy-an agud malikawan ang sunog kag nagapamintaha nga mga kawatan. Subong nga adlaw talulupangdon nga nagadamo na ang mga nagabisita sa mga patyo. Sa Roman Catholic Cemetery, ginapreparar na ang lugar nga pagamisahan.
Ti dapat hindi na di mag-agi ang iban pa nga mga nagakadto sa ila mga patay. Sa buwas, butangan na namon baral.
Sa pribado nga patyo sa Barangay Alihis, balik naman sa kilid sang dalan ang mga flower vendor nga halin pa sa flower farm sa nabukid nga bahin sang Murcia.
Jert, may mga L T O personnel man nga nag-assist sa mga pasahero sa tanan nga transport terminals in kaso nga may mga reklamo. As of five P M, mas nagdagsa pa ang mga sumalakay diri sa bus terminal kag kalabanan standing position na lang. Gani ginapanugyanan ng mga biyahero nga kun mahimo temprano pa nga magbiyahe agud makalikaw sa pagdinaguso sa mga pasahero. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang Sasa.